Ano? Hindi nyo ba talaga ako pa kaya magtagay?
Oo, ayan Ano? Tagay si Kuya.
Kanina pa ako pabalik-balik dito, di nyo ako pinapansin ah.
Hindi namin kita nakikita.
Hindi totoo yan.
Kami, ano lang, natutuwa lang kami sa kwentuhan, hindi ka namin napapansin. Pasensya ka na, kuya. Sige na, tagay pa ng isa si kuya, tagay pa ng isa.
Masyado ka naman mainit ang ulo mo.
Kanina, takam na takam na akong mag-shot.
Pulutan.
Masyadong mainit naman ang ulo mo ay.
Ayan, tagay para pantay. Yan.
Nakatatlong balik na ako eh.
Eh, ba may malay ba namin?
Walas ka naman, kuya. Laki-laki niyang dala mo.
Ano gagawin mo dyan sa dala mo?
Relax ka lang. Kaya ano ka?
Pagpapapaluin ko sana kayo kung hindi niyo ako pinansin eh. Pwede na ba ako umupo?
Sige, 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 upo ka na. Upo ka na.
Magaling kang kupal ka.
Oh, dito, dito, dito. Ayan. Oh, ano yan? Nakakatakot ka naman eh.
Masyadong mainit ang ulo mo ay.
Hindi ko bibitawan to, mamay.
Bitawan mo na yan. Bitawan mo na yan. Ikaw uli ang kasunod na tatagay.
Baka pag binitawan ko to eh, kuyugin niyo ako dito eh.
Hindi. Hindi, bitawan mo na yan. Oh, tagay ka uli. Ayan, tagay ka na uli.
Tagay mo ulit kaya.
Ano ka naman? Masyado ka naman. Mainit ang ulo mo. Grabe ka.
Mainit ang ulo ko pag hindi ako nakakatagay eh.
Tagay na.
Ayos na, kuya?
Okay na? Pwede na.
Malamig na ulo mo? Ah, mo.
Alis ka na.
Alis ka na. Nakatagay ka na eh.
Balik ka na lang uli bukas.
Sige na.
Na ako hanggang sa maubos.
Aray ko.
Tayo na. <laughs> Kawawa sa iyo, kuya. Nakikitagay ka lang.
Pumisto pa.
<laughs>